May mahigpit na babala si Senador Raffy Tulfo sa mga pulis na hindi aayusin ang imbestigasyon sa pagkawala ng mga sabungero. Kailangan din aniyang mawala ang mga duda na planted ang mga narecover na ebidensya. Narito ang Agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante Radyo.
Good job para kay Senador Raffy Tulfo ang ginagawa ng mga otoridad, lalo na ang Philippine Coast Guard sa pag-recover ng mga posibleng ebidensya sa missing sabungeros case sa Taal Lake. Pero may babala siya sa investigasyong sinasagawa ng PNP.
Kung ano yung mga ginagawa natin mga otoridad, suportahan natin. Fully support ako dyan. May mga korte tayo. However, pag nakita ko yung mga pulis natin, eh, medyo winawashy-washy yung ginagawa investigasyon, eh magsasalita ako. Magsasalita ako.
Sabi ni PNP Chief Nicolas Torre III, naghalong buto ng tao at hayop ang nakasilid sa mga narecover na sako sa Taal Lake. 12 kamag-anak ng mga nawawalang sabungero ang kinunan na ng DNA sample para sa cross-matching. Una nang pinabulaanan ng PCG ang alegasyon na planted yung mga narecover na ebidensya sa ilalim ng lawa. Bagay na idinipensa ni Senador Raffy. Kailangan na niya ang forensic expert para mabura ang agam-agam.
Meron silang nakita mga buto, then that's a positive development na we should welcome, everybody should welcome. But it has to be investigated by the forensic experts, thoroughly investigated kung talagang magmamatch talaga yung
Tinawag naman ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na isang kalokohan ang teorya ng DOJ na konektado sa kanyang drug war ang missing sabungeros case. Para sa kanyang kaalyado na si Senador Bato de la Rosa, dapat ibase sa ebidensya at hindi idaan sa teorya na ang mga taong sangkot sa pagpatay sa mga sabungero ay sangkot din sa EJK ng war on drugs. Para sa Agenda, Dexter Ganibe, Abante Radyo.